Kita ninyo, ito ang lugar ng uh, Barangay Apgahan, uh, Patnongon, Antique, dito malapit sa uh, sa dagat, malapit mga kauma ko. Kuma natin dito kung may tao ba dito. So, tao! Te, tao! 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 So, mga kuma ko, parang walang sumasagot. Tao! Ate! Tao! So, mga kuma ko, wala talagang tao dito. So, tay, pwede magtanong, tay? May tao po ba dito, tay? Pwede po ba, tay, tawagin, tay? Kasi may padala dito, tay. Hindi ko alam, tay. Huh? Kasi, sige tay, parang may tao doon, tay. Kung sa kabila, tay, kung may tao, baka may tao rin dyan. Ilang bahay ba yan, tay? So, mga kuma, pinasuyo lang natin kay kuya na tingnan kung may tao, kung wala. Kasi, mahirap naman na papasok tayo na maraming aso, baka makagat tayo mga kuma. So, dito si tatay, pinautusan natin na pumasok doon. So, intay-intay lang natin mga kauma ko na mayroon talagang lalabas para isurpresa rin natin na dito na si BOYUMA sa Barangay Apgahan, uh, Patnongon, Antique, para mabigyan ng konting tulong. So ate, pwede magtanong? Oo. Uh, natanong sana kami, may pinadala kasi dito si Kap. So mga kauma, magpapasalamat tayo kay tatay kasi pinatuloy tayo. Tay, maraming salamat, tay. Uh. So ate, kumusta po? Uh,
Okay lang.
may pinadala kasi si Kap dito eh. Ah, Nay, kamusta, Nay? Uh, may pinadala si Kap sa inyo. <laughs> Di ba kapitan niyo si Jonathan Estanda?
Kopya. Ah,
Sino yung kapitan niyo dito? Di ba si Kap Jonathan Estanda? So ako pala, si BOYUMA.
Ah, vlogger.
<laughs> Ako pala si BOYUMA ang nay. <laughs> Oo, Patnongon. So dito na po, salamat dito si nanay kasi dumating talaga ako. Sige, kasi sabi ko sa Facebook page ko, kahit na kumatok ako dito sa bahay niya, may kunting tulong lang ako na ibibigay. So kahit kunti lang, at least mapasaya ko rin kayo, Nay.
Thank you, thank you.
<laughs> So Nay, dahil sa sobrang tinanggap mo ako na dito, Nay.
Ay, thank you.
Maraming salamat. May kunting tulong talaga si BOYUMA sa inyo. So mga kauma, nandito na ang totoong tumanggap kay BOYUMA at nakakilala talaga. Dito pala makikita sa Barangay Apgahan, uh, Patnongon, Antique.
Anong tahi may sapatos?
Ah! <laughs>
Yan, gano'n na
So ito, Nay, dahil nga sa kabaitan nyo, Nay, may ibibigay talaga si BOYUMA sa inyo, Nay. Bigas, Nay!
<laughs> Bigas, Nay.
Thank you.
Eh, hindi pa yan, Nay, nagtatapos, Nay.
Thank
Siyempre, may grocery tayo na. Ay! <laughs> So kahit kunting tulong lang mga kauma ko, ah, nagpapasalamat talaga tayo kay nanay kasi kahit sa kunting tulong lang na nakatulong rin tayo sa kanila dito sa Barangay Apgahan na Patnongon na Antique.
you.
So mga kauma ko, ah, nagpapasalamat din ako dahil sobrang tanggap rin ni nanay nang pumasok ako dito.
Ah, thank you very much.
<laughs> So Nay, ano masasabi mo, Nay, sa mga manonood, Nay?
More blessing sa mga ano, manonood. Tapos maraming maraming salamat dito. Marami kahit konti lang napasaya ako.
<laughs> Oh, maraming salamat, Nay. Sabi, hindi pa nagtatapos, Nay. Mayroon pa ako na ibibigay. <laughs>
Ay, thank you very
Na hindi, hindi mo talaga makakalimutan, Nay. Souvenir mugs.
Thank you very much.
<laughs>
Thank you, thank you.
So, maraming salamat, Nay.
Ay, kahit konti lang, taos puso na pagkasalamat.
Dahil kahit hindi ko pa kilala man si kahit hindi ko pa kilala si nanay, tinanggap talaga si Boy Uma.
Oh, wow!
<laughs> So ano nga pala, Nay, ang pangalan, Nay?
Thank you very much. Ni Josephine Velasco, tagatahi ng sapatos.
Um, yeah, proud, proud, taga-tayo ng sapatos sa Patnongon.
Ah! Gusto yung sapatos, nakatahi, punta ka lang dito sa bayo, doon sa Banwa.
Yeah!
Ah!
<laughs> Ayan talaga, ano ko. So, Nay, maraming salamat talaga, Nay. Congratulations, mapalad ka talaga ngayon, Nay.
Wow.
Ikaw talaga ang mapalad.
Ah, thank you very much.
<laughs> So, mga kauma ko, nabigyan na natin ng kaunting tulong lang sa mga kauma natin. At dito si Nanay rin, saksi na ya, nakatanggap.
Kahit konting konti lang, pero taos puso na binigay. Okay, maraming salamat.
Maraming salamat mga, mga kauma ko. Huwag niyong kalimutan na mag-follow, like and share sa Facebook page ni A G M Salgado alias Boy Uma.
Wow.
More power and God bless. Nay, salamat, Nay!
Bye-bye. Ingat kayo.
<laughs>
Maraming salamat.